Good morning, everyone. So it's our last day here in Japan. I'm back here in Takayama and we are going to the bus station to get a reservation for a 12 o'clock bus going to Nagoya. And after that, maglilibot-libot tayo dito sa Takayama City proper and dun sa ano, sa Sanmachi Street. Basta yun, yung old town. Old town street nila dito. Tara. So, yan lang naman yung bus station. And nag-i-snow na naman. See ya. I need a reservation for Nagoya.
Sure. What time would that be?
Today, you have, what is the time?
How many passengers is it?
One only.
And then it's all available.
All available. I like 12.
12.
Ayan yung mga available. So guys, nakakuha na ako ng reservation tickets. 12 in the afternoon today. Tapos, ano ba? Ayun. At tayo ay pwede naman, may mga available 7, 8, parang ganun, every hour. Pero ang pinili ko is 12 para hindi gahol sa oras. Pero kung mas mapaaga pa ako, pwede naman daw ipapalit itong ticket ng mas maaga. So, ayun. Ayan na yung ticket. Ipapakita ulit natin yung pass natin later sa cellphone. So, nag-i-snow dito ngayon. Ayan, see you, see you, bye. So guys, andito na tayo sa Old Town. Ayan. Sarado pa yung mga store. So, maglalakad-lakad tayo. Titingin tayo ng mga good spot para magpa-picture. So, tingnan natin ha. Ganito yung itsura dito eh. Ayan. Ayan, magbubukas na si ate. It's Wednesday kaya wala pang masyadong madaming tao. Kaya, ayun guys, eh. Ang kanal nila, syempre, malinis. Nandito tayo sa kabilang side. So, ganun pa rin. Sarado pa rin ang mga halos lahat ng tindahan. Dito tayo pupunta mamaya. Oh, may sake-sake.
Minom tayo ng alak mamaya dyan. Madaming klase ng alak. Ito pa. Oh, 450 yen. Na-try natin yan. Siyempre try natin pag may kasama na tayong ibang tao. And sarado pa rin naman. Nagbubukas pa rin sila. Kasi yeah. Tapos ito guys, oh, Hida Beef Skewer. Sikat yan sa TikTok, saka sa Facebook, sa YouTube. So, ayan. Tingnan natin mamaya. Kaso ang opening, 14:30, 2:30 pa. Close pa. So, ayun. See ya later. Wow, guys. Ang ganda oh. Dito tayo sa dulo na. Tapos may red bridge. Ito yung itsura dito oh. Nagsisipasukan pa lang yung mga tao eh. Mga empleyado. <laughs> Saka pag umaga, may mga delivery, may mga sasakyan. So hindi maganda magpicture. Paalisin muna natin yung mga sasakyan mamaya at sana magbukas na sila. So see ya. Okay, so parang may temple dito. Bus stop. Ayan siya. Doon naman tayo sa may bridge. So guys, andito tayo sa may bridge. This is really nice. Ganda. Ah, ang ganda pa pala yung old town. Ayun siya guys. So I think ito yung wala na makikita dyan. So balik na tayo dun sa old town. Hintayin natin magbukas yung mga store. Hi guys. So pasok tayo dito sa sake shop. Funasaka.
Ayan, may mga sake. Ito yung mga vending machine ng sake. Wow. Ayan nga. Ayan naman may instruction kung anong gagawin. Hindi mismong yung coins na yan ang gagamitin mo. Papapalitan mo ng token. So ayan, may instruction dito. Ayan. Oh. Ayan, di ba? May mga instruction dito. So mas makakamura ka kung 1,000 yan ilalagay mo kasi may 13 coins. Let's select your sake, insert coin, ayan. So, ayun. Ha. So titingnan natin kung ilan yung pera nating willing i-gamitin dito sa Funasaka Sake Shop. Guys, meron tayong 700 yen. Ang natin gagawin ay mag-purchase ng cup. Ayan. Ito na yung cup natin. So, ang kukunin lang natin ay yung mismo cup. Hindi ko mabuksan. See? Tapos, may libreng isang token. Ngayon, magpo-purchase tayo ng ano naman. Papapalit tayo ng dito sa sake machine.
Here and here.
This one also.
Here and here.
So 500 lang yan ang gagamitin natin. Mag-insert tayo, no?
Okay. Ayan, so 5, meron tayong 6 na token. Ayan, so may 6 tokens tayo. Ito yung gagamitin natin pang inom. Tapos yung may libre ng isa dun sa cup. So gamitin muna natin tong premium. Hulog tayo. Tapos, ay, ganito lang pala kakonti. Ang konti lang pala. Premium na yun. Konti-konti lang pala nun. Try naman natin to. Cheers. Matapang. Oh, sorry, ito. Ito na tikman ko. Mild. Hanggang siguro patapang na patapang doon. Ha. Inom muna tayo ng tubig. Libre lang naman itong tubig. Ito mukhang medyo okay-okay to.
这边呢，它是那个你可以试喝看看，然后可以拍照，投了钱，然后就会拿到一个杯子，你可以换钱，然后换了钱以后呢，在这边转那个用200块换了一个杯子，换了一个杯子以后，就再投钱在那边可以吃喝。
Cheers. Ah. Ah. Tapang. Tubig muna ulit. So, let's try this one daw. Sabi nitong kasabay ko dito sa likod. Okay daw. This one? This, okay.
这边呢可以投钱拿杯子，杯子是可以带走的，小电杯。
Ay, nako. Mapait. Inom muna ulit tayo tubig.
应该10块就可以了。对，100块就可以了，100块就可以了。应该不用换吧？我想想看。那我要来一个。
Ay. So tama na yung for the video ha. Guys, ayoko na. So naka 7 shots tayo ng sake. And medyo nakakahilo din. Ay. So tara, lakad. Ay, nag-snow na naman dito sa labas. Tara, hanap tayo ng mga pwedeng ibang gawin pa dito sa Sanmachi. May mga souvenir shop dito eh. Mga crystals. Ayaw natin yan. Excuse. So guys, magta-try tayo na itong Hida beef. Hida beef gunkan. Try natin yan. Hindi naman tayo mahilig sa ganitong parang hilaw. So, dito siya. Tara, pila. Pila tayo. Hida beef gunkan. May pila. Meron din kainan sa loob. Tara. Pila tayo. So guys, nagbago na isip ko. May buhok. Ang ordering ko na is yung letter C. Para may sushi at may Hida beef sushi at fingers at gunkan, salt gunkan. Ay, basta. Letter C. Yeah, one. Arigatou gozaimasu. Kaya ang tagal. Arigatou gozaimasu. So here's the letter C. Gunkan and sushi. Tara, doon tayo sa loob dahil nag-i-snow dito sa labas. Let's try. Ito mo nang. Ang sarap. Sarap.
This one naman. Para siyang, ano, may sushi siya. Sushi? Ewan? <laughs> May parang egg yolk. Ano, ito, tikman natin. Parang chicharon na nabibili na kropek. So let's go guys. I think wala nang ganap dito sa Sanmachi. So punta na tayo sa accommodation natin para kunin yung backpack nating mga damit. Tapos diretso na tayo sa ano, station, sa bus station. Malapit lang, 11 minutes walk lang to dito. 11 minute walk lang to doon, papunta doon sa accommodation ko. So, see ya, nag-i-snow, di ba? Nakikita nyo?